Magandang araw mga kaagri, ito ang asola oh. Daming asola. Dito po yan sa Barangay Tilik. Asola. At ang lalagyan po niya, ano lang, yung uh, torda. O, pwede pwede po mag-alaga ng asola sa torda lang. Ito po. Yan. Asola. Maganda po itong asola.
Kahit sa manok.
Pakain po yan sa mga manok. Yan. Sa itik.
Oo.
Sa pato. Pakain po yan sa rabbit. At saka po yan ay fertilizer. Ah, mm, Ang ganda po ito, asola.
Kapal na uli.
Ang dami ng ugat to. Maganda po yan sa palay. Na panlagay po yan sa palay. Dahil ang uh, asola po ay sacrifice plant po yan. Ah, ilalagay nyo po yan sa mga palayan na bagong tanim. At uh, para wag po makatubo yung mga damo sa inyo po mga palayan. At siya po ay magsisilbing uh, sacrifice plant. Yung po mga lugar na marami pong kuhol, pag nilagyan nyo po niyan, ito po yung kakainin ng kuhol. At ang uh, inyo po mga palay ay makakasurvive po pag merong ganito. Dahil maganda po yan, gustong gusto ng mga kuhol po rin yan. So pag may ganito po yan, kakainin ng kuhol ang inyong asola, ang inyong pong palay ay makakasurvive. Kaya maganda po may ganito sa mga palayan. At siya po ay pagkain ng maraming hayop. Kaya napakaganda po. Tingnan po natin, oh. Torda lang po ang uh, lagayan po niyan. At napakaganda po niyan. Dito po yan sa Lubang, sa Barangay Tilik. Ito po may-ari niyan. <laughs> Si Abit Kaklasiko po yan. Okay po. O, mag-alaga na po tayo ng mga asola para sa ating pong mga uh, alagang hayop. At fertilizer po rin yan pag siya po ay uh, nilagay po natin sa mga tanim natin. Pagkain, kakaroon po siya ng mga manure. Napakaganda po niyan. Ano. Okay po. Maraming po salamat. Thank you po.